Hello! Magandang araw. Pamilyar ba kayo sa punong ito? Pamilyar ba kayo sa prutas na kung tawagin ay fig? Sa mga nagbabasa ng Biblia, siguro nabasa nyo na yung fruit na fig. Nandun yun sa Bible. Dito sa Pilipinas, meron din tayong version ng fig. Ayan yung Filipino version ng prutas na kung tawagin ay fig. Ang tawag dito ay tibig. Alam nyo ba na merong lalaking tibig at saka meron ding babaeng tibig? Yung prutas ng lalaking tibig ay hindi siya masyadong makintab. Parang medyo rough siya, mapusyaw ang kulay. Tapos kapag binuksan mo siya, makikita mo very dry. Very dry. Wala siyang katas. Papakita ko ngayon sa inyo yung prutas ng babaeng tibig. O, mas dark yung color niya ng kaunti and mas smooth. Ay! Wow! May lumalabas na kaagad na juice. Mas makatas siya, mas malambot siya, at ito napapakinabangan. Yung prutas ng babaeng tibig, yun lang ang nakakain. Pero yung prutas ng lalaking tibig, walang pakinabang. <laughs> O ito, may isa pa akong trivia. Alam nyo ba na ang puno ng tibig ay tumutubo lamang sa mga lugar na may malapit na water source? Kaya kapag may nakita kayong puno ng tibig, siguradong may tubig. Pag may tibig, may tubig. <laughs>